Hello guys, to this video mga chef ko, ituturo ko sa inyo kung ano ang tamang paggayat or tips para mabilis lumambot ang ating karne na pinapalambot o niluluto. So ipapakita ko sa inyo mga chef ko ang karne. Diyan lang kayo. So ito na mga chef ko ang karne ng baka. Ang karne ng baka, ang hibla niya is pahaba. Pahaba po siya. Kailangan para mabilis lumambot ang ating niluluto, kukontrahin po natin siya ang paggayat. Ganito lang mga chef ko. Yun. Ayan, ganyan. Para mabilis lumambot ang ating niluluto. Para makatipid tayo sa, ano, sa gas. Ayan, tsaka sa oras. Yun. Ito yung tips mga ka-chef ko para mabilis lumambot ang ating mga niluluto katulad ng karne ng baka o di kalabaw o baboy man. So papakita ko sa inyo mga ka-chef ko. Ayan, pa-crosswise po siya. Ayan. Yun. So, ayan, paba siya, paba. Paba siya, paba. Kailangan kukontrahin natin siya. Yan. Ganyan mga ka-chef ko ang tamang paggayat para mabilis lumambot ang karne. Para makatipid sa gas. Ayan. So, apat na kilo ito mga ka-chef ko pang tapsi. Ayan lang mga ka-chef ko. Kailangan isa pa, matalas ang ating kutsilyo. Ayun. Ito mga ka-chef ko, pahaba. Kailangan try natin yun. Ganyan lang mga ka-chef ko. Kalat mga ka-chef ko. Katulad nito pahaba. So huwag tayong gagaya din ng ganyan din pahaba. Kasi matagal lumambot yun. Ganito, pangit yun, hindi tama. Ito yung tamang paggayat. So dyan lang kayo mga chef ko, babalikan po natin ito pag natapos ko na paggayat.
So ito na mga ka-chef ko, eh, malapit ko na matapos itong aking ginagayat, apat na kilo para sa pangtapsi. So sana mga ka-chef ko, eh, mayroon kayong natutunan kung paano ang tamang paggayat ng karne para mabilis lumambot. Hindi yung basta-basta na lang na kung ano gusto nyong gagayatin, kasi ang katwiran nyo is papalambutin nyo rin siyan sa apoy. So hindi po yun, mali po yun. Kailangan ito po yung tama para mabilis lumambot at makatipid po kayo sa uh, gas. So sana mga ka-chef ko, eh, mayroon po kayong natutunan sa aking pagtuturo kung paano at ang aking tips sa inyo so kung paano ang tamang paggayat para mabilis lumambot ang karne. Ayun mga chef ko, uh, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sana suportahan niyo pa ako. Ang aking mga video na ina-upload sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga ka-chef ko. Ayan, gagayatin ko muna to habang nagsasalita. Ayun. Ulit mga ka-chef ko, ang hibla ng karne is pahaba. Huwag natin gagayatin din ng pahaba para putulin. Huwag. At ganito ang tama. Pahaba siya. Tapos, pa-crosswise. Kukontrahin natin siya. Yun. Puputulin natin sa dulo. Ayan. So, hanggang dito na lang mga ka-chef ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo kung saan man tayo naroon. God bless you all. Babush.